Kumusta mga minamahal na kapatid sa Dias de Gloria en Cristo Jesus? Ngayong Mayo twenty-two, twenty twenty-five, ipinagdiriwang natin si Santa Rita de Cássia, ang santa ng mga imposibleng bagay. Alam mo ba na pinrotektahan siya ng mga bubuyog mula pagkabata namulaklak ang isang rosas sa niyebe at gumaling ang mga bulag at bingi sa kanyang pananampalataya? Ang mga himalang ito ay nagpapakita ng kapangyarihan ng isang babaeng nagpabago ng sakit sa pag-asa. Manatili sa akin hanggang dulo dahil ikukwento ko ang nakakaantig na kasaysayan ni Rita. Ibubunyag ang kanyang mga himala na humihikayat pa rin sa mga puso at ituturo ang isang makapangyarihang panalangin para sa iyong mga intensyon. Mag-subscribe, i-activate ang bell at sumama sa amin sa paglalakbay ng pananampalataya, pag-ibig at mga himalang tumatago sa mga siglo. Noong thirteen eighty-one, sa mga bundok ng Roccaporena, Italia, isinilang si Margherita, ang ating Santa Rita, isang himala para sa kanyang mga magulang, sina Antonio at Amata, na matatanda na at nagdasal ng dekada para sa anak. Mula sa kanyang kapanganakan, mga banal na tanda ang nagmarka sa kanya. Ang sabi ng alamat, mga puting bubuyog, walang stinger ang lumilipad sa kanyang duyan, pumapasok at lumalabas sa kanyang bibig na parang pinapakain siya ng pulot mula sa langit. Namangha ang mga kapitbahay, nakita ang proteksyon ng Diyos. Isang ipinagpalang bata ito, sabi nila, habang ang liwanag ng araw ay parang mas nagniningning sa simpleng bahay na bato. Lumaki sa pananampalataya, minahal ni Rita ang misa, insenso at kandila. Sa edad six, habang namimitas ng damo kasama si Amata, sinabi niya, "Gusto ko ng pusong dalisay tulad ng kay Jesus." Yumakap ang kanyang ina, naluluhang nadama ang espesyal na tawag. Tinulungan ni Rita ang mga mahihirap ng buong puso. Minsan, nakita niya ang isang matandang babaeng walang sapatos, nanginginig sa lamig at ibinigay ang kanyang sapatos, nakangiting umuwi. Ganito rin ang gagawin ni Jesus, sabi niya, na nagpuno ng orgulyo sa puso ni Amata. Pero mahirap ang buhay sa Roccaporena. Sa edad twelve, umamin si Rita sa pari, umiiyak, Gusto kong maglingkod sa Diyos, pero natatakot akong biguin ang aking mga magulang. Pinakalmahan siya ng pari, pero lumakas ang pressure. Sa edad sixteen, pinili ng kanyang mga magulang si Paolo Mancini bilang asawa, isang lalaking mainitin ng ulo na huli sa mga away ng pamilya. Si Rita, na may pusong nasira, tumanggap dahil sa eh, pagsunod. Ang kasal ay isang krus. Ang ugali ni Paolo ay gumawa ng gabi na puno ng katahimikan o sigawan. Pero nagdasal si Rita sa lihim, ginawang pag-ibig ang bawat gawain. Isang gabi, pagkatapos ng away, tanong ni Paolo, pagod na, "Bakit hindi mo ako kinamumuhian?" Sumagot si Rita, "Pinili kong magmahal tulad ng itinuro ni Kristo." Ang kanyang mga salita ay tumagos sa kanya. Unti-unti, nagbago si Paolo, pumupunta sa simbahan, naghihintay ng kapayapaan. Pero dumating ang trahedya. Pinatay siya ng mga kalaban. Si Rita nawasak, lumuhod, pero hindi sumuko sa galit. Sa libing, ipinagdasal niya ang mga pumatay na nagpagulat sa nayon. Lumala ang sakit ng ipinangako ng kanyang mga anak na kabataan, ang paghihiganti para sa ama. Si Rita natatakot sa kanilang kaluluwa, nagdasal, "Panginoon, iligtas sila sa kasalanan." Sa himala, nagkasakit sila at sa huling araw, iniwan ng galit na matay na nakipagkasundo sa Diyos. Nag-iisa, narinig ni Rita ang tawag sa kumbento ng Agustinian sa Cassia. Tatlong beses siyang tinanggihan dahil balo, pero hindi sumuko. Isang gabi, ginabayan ng misteryosong liwanag, bumukas ang nakakandadong pinto ng kumbento. Ang mga madre, nagulat, tinanggap siya, nakita ang himala. Sa kumbento namuhay si Rita ng may kababaang loob. Napakalalim ng kanyang pananampalataya na hiniling niyang makibahagi sa sakit ni Kristo. Isang gabi, habang nagdarasal, naramdaman niya ang isang tinik mula sa korona ni Kristo na tumusok sa kanyang noo, isang estigma na dinala niya ng pimpinto taon, inialay para sa mga makasalanan. Sa panahon ng salot sa Cassia, inaalagaan ni Rita ang mga may sakit nang hindi nahawa, isang himalang nagpagulat sa mga madre. Ang mga bulag ay nakakita muli sa paghawak ng kanyang damit.
Ang mga bingi at pipi, sa pagdinig ng kanyang mga panalangin, nagsalita at nakarinig. Ito ang biyaya ng Diyos sa kanyang mga kamay, sigaw ng mga gumaling. Isa pang himala ang nagmarka sa kanyang buhay. Isang araw, nagduda ang isang madre sa kanyang kabanalan. Si Rita, mapagkumbaba, kumuha ng tuyong sanga sa hardin ng kumbento at itinanim, sinabi, "Kung gusto ng Diyos, ito ay mabubuhay." Laban sa lahat ng posibilidad, ang sanga ay sumibol, naging isang puno ng ubas na may bunga, na hanggang ngayon ay tumutubo sa Cassia, simbolo ng kanyang pananampalataya. Sa huling taon, mahina na, hinintay ni Rita ang malamig na taglamig. Nakahiga, hiniling niya, "Dalhan mo ako ng rosas mula sa Roccaporena." Imposible ito, pero isang pulang rosas ang namulaklak sa niyebe. Hinawakan ito ni Rita, nakangiti. Hindi kailanman iniiwan ng Diyos. Noong fourteen fifty-seven, umalis si Rita patungo sa langit. Ang kanyang katawan ay nanatiling buo, naglalabas ng amoy ng bulaklak. Sa Cassia, mga peregrino ay nag-uulat ng mga himalang paggaling. Sa Pilipinas, mula Cebu hanggang Manila, mga pamilya ay sumasamba sa kanya. Isang ina sa Davao ay sinabi na kay Santa Rita ang paggaling ng kanyang bulag na anak. Sa Quezon City, isang bingi ay nakarinig muli sa kanyang nobena. Si Santa Rita ay ang patrona ng mga imposibleng bagay, nananalangin para sa mga adik, depresyon, utang at pagdadalamhati, o maluwalhating martir, Santa Rita de Cássia, na nagpabago ng sakit sa mga himala sa pamamagitan ng matibay na pananampalataya. Tingnan kami ng may kabaitan. Ikaw na pinrotektahan ng mga bubuyog na nagpabunga ng tuyong sanga, gumaling ang mga salot, bulag, bingi at pipi at tumanggap ng rosa sa taglamig. Ipanalangin ang aming mga imposibleng bagay. Inihandog namin ang aming mga dalangin para sa mga adik na mapalaya mula sa kasalanan, para sa mga dumaranas ng depresyon at pagkabalisa na makahanap ng kapayapaan, para sa mga may utang na makatanggap ng ginhawa, para sa aming mga pamilya na mabuhay ng nagkakaisa kay Kristo. Dalhin ang aming mga luha sa banal na puso ni Jesus, ang aming tagapagligtas, upang, kung ito ang kalooban ng Diyos, makamit namin ang mga himalang hinintay natin.
O Santa Rita, modelo ng pasensya, kapatawaran at pag-asa, gabayan kami sa iyong rosas ng pag-ibig. Ituro sa amin na dalhin ang aming mga krus ng may kagalakan tulad ng ginawa mo at mabuhay para sa kaluwalhatian ng Diyos. Amen. Mga kapatid, ipikit ang inyong mga mata at damhin si Santa Rita sa inyong tabi. Ano ang inyong imposibleng bagay? Ipagkatiwala ito sa Kanya ngayon ng may pananampalataya. Anong biyaya, mga kapatid, ang ipagdiwang si Santa Rita ngayong Mayo twenty-two, ang kanyang mga himala mula sa mga bubuyog hanggang sa rosas, mula sa mga paggaling hanggang sa tuyong sanga, ay nagpapakita na walang imposibleng bagay para sa Diyos. Sa Pilipinas, mula Cebu hanggang Davao, mga pamilya ay nagdarasal sa kanya. Isang ina sa Manila ay nakita ang kanyang anak na bingi na nagsalita pagkatapos ng kanyang nobena. Sa Cebu, isang bulag ay muling nakakita. At ikaw, anong himala ang hinintay mo? Iwan ang iyong intensyon sa mga komento, magdarasal tayo ng sama-sama. Ibahagi ang videong ito sa mga nangangailangan ng pag-asa, mag-like at mag-subscribe sa Dias de Gloria em Cristo Jesus. Bukas, simulan natin ang nobena ni Santa Rita na may araw-araw na panalangin para baguhin ang mga buhay. I-activate ang bell para hindi makaligtaan. Naway pagpalain kayo ni Santa Rita at ng ating Inang Maria. Hanggang sa susunod, sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.